Timbog ang isang lalaki at kasama nitong dalawang menor de edad matapos madakip ng Manila Police District sa kasong pagnanakaw. Ang ulat mula kay Patrolwoman Clarice Miraflor.
Arestado ang 28 taong gulang na lalaki nang maispatan ng mga nagpapatrolyang kapulisan ng Manila Police District sa aktong pagnanakaw sa loob ng isang electrical shop sa CM Recto Avenue, Corner Reina Regente Street, Binondo, Manila. Ayon sa ulat, kinilalang salarin na si Alice Tiburcio, tubong Iligan at residente ng Block 15, Gawad Kalinga, Maltato, Baseco Compound, Port Area, Manila. Kung saan kasama ni Tiburcio sa kanyang panloloob ang dalawang menor de edad na child in conflict with law. Nabawi sa mga ito ang 30,900 na halaga ng electrical supplies. Samantala, nahaharap sa kasong paglabag sa robbery in an inhabited place ang suspect na kasalukuyang nakadeteni sa naturang presinto. Habang ang mga menor de edad ay dinala sa kustodiya ng DSWD.
Mula rito sa Metro Manila, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Clarice Miraflor. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.